May sakay ito. Sakay kayo, tutulak ko kayo ron. Sakay po. Sige, tutulak ko na kayo para ano. Hindi mabawas-bawasan. Ha? Hindi, dahan-dahan lang natin. Okay, dito kayo, sakay ko sa akin. Tara. Para mabawas-bawasan. Sige na, sakay. Ah, okay. Dahan-dahan lang. Ang, ang saan pa kayo pupunta yan? Saan pa kayo mag-iikot na, Nay, Tay? Ah. Kaya, sisyo kahit pa paano makabawas-bawas. Hanggang doon sa pagbaba. Oo, pagbaba na si nanay doon. Hindi po, hanggang pagbaba para ano. Walang problema, papunta rin naman ako dyan eh. Para makabawas-bawas lang ng pagtadyak. Hmm. Mahirap po kayong pumadyak pag ganyan marami kayong kargada. Hmm. Sige, sige, bibitawan kita para bababayin ko si nanay. Sige po, dahan-dahan lang. Alalayan ko kayo. Papasok kayo doon sa loob? Ha, diretso. Sige po, pababa. Ano yan na dito sa pagbaba? Ano po. Para makabawas-bawas lang ng pagod. Opo. Ah. Ah, sige po, dito na lang kayo, Nay. Sige po, maraming salamat din po. Makaubos sana kayo. Sige po. Ayan.
Maglalansones, eh medyo mag-asawa pa eh. Hirap pong ano eh. Kaya tinulungan na natin. Taas kasi talaga dyan ng ano, kaya hirap silang sumadyak. Oh. Hindi po talaga po yung mga kabulong, tayo po eh, babakbak na ulit. Hindi po. At marami tayong biyahe na ngayon. Biyahe day Friday po ngayon. Shoutout, shoutout po sa inyo lahat. Magandang magandang umagang tanghali na naman po mga kabulong. Salamat po.